Nauna limot.
What are you doing?
Nothing. Binibidyohan lang kita. Dali!
Magsalita ka!
Okay. Hi guys, si Ariana po ay sumasayaw ng Salamin-salamin.
Ano, kuya?
Ulit.
Dito, ito na lang yung.
Oo. Connect na?
Hina.
Ah, na-install na? Sino naghimo sa iCloud ni Mama?
Tita, kanino to?
Akin.
Ay, ako na, wala ngayon doon si Kuya Kayla.
Bakit?
Hindi, hugasan ko to dito.
Ano ta sa
Tapos na lang siguro? Matagal na rin sa office yan eh namin.
password si Kuya Kyle. Wala. Wala, kay pag parapirit niyo yon, nakamang mag-lock yon.
Hay, nakakapagod.
<laughs> Okay, done.
Hindi pa.
Galing!
Kaya di na alam ni Mama ang password niya.
<laughs>
Di na alam ni Mama ang password niya. Mura lang si Kuya.
Wow!
Nasa, bali nasa meeting niya niya.
Lambot ng katawan ah.
Ay, nakakapagod sa